Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 24 ng Setyembre 2025 anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:42 ng umaga. 6:42 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. Miyerkules. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po ditong sa kaso na kinakaharap ni DIGONG Duterte. Opo, ang title ko po ngayon ay sang-ayon sa huling balita, 3 counts of murder si DIGONG mahirap na makabalik. Yan po ang nilalaman ng mga social media ngayon. Mahirap na makabalik. Ay oo nga naman eh. Tatlong murder eh. Di ba? At iba pa yung crime against humanity. Iba pa yun. Oh. Paano makakabalik yan? At saka isa pa, ay ito rin siguro ang dahilan bakit wala silang defense. Hindi nila iniisip ang defense. Opo, o wala silang hinahain na depensa. Ang ginagawa lang nila ay nagre-request sila pabalikin. Ay yun lang, hindi ba? Ngayon ay wala talagang defense po eh. Wala eh. Kasi kung babalikan po natin yung mga pangyayari, yung mga nakaraan na deklarasyon ni Rodrigo Roa Duterte, ay inaamin niya eh. At hinahamon pa niya. Oo. At pati yung anak niya, kamakailan lang, yung anak niya, yung mayor, ay sinasabi, ginawa lang niya yan para sa ikabubuti ng bansa, yung pagpatay ng pagpatay. O ay, pati nga ito si DIGONG eh, inaamin niya sa publiko eh, in front of the media. O, marami siyang pinatay. O, siya mismo ang bumaril. Paano yan?
Ngayon ay ako po ay naniniwala na nung ginagawa niya yan, o siguro hanggang ngayon, naniniwala siya na tama yung ginawa niya. Pero ang nagtataka ako, bakit hindi naman niya pangatawanan? Kaya alam din niya na mali siya. Bakit ang sinasabi niya ay general term? Pero kahit na general term yan, kung maraming beses niyang sinabi at in front of the media, ay kahit na general term yan, ay may puntos po yan laban sa kanya. Oh. Pinagmamalaki pa niya eh. Oh. Pinagmamalaki niya na ganun siya. Kaya nga eh, mahirap talagang idipinsa yan ganyan. Napakahirap po. Ngayon ay okay, wala siyang depensa. Wala po ano. At malamang dahil sa wala siyang depensa, ang susunod po niyan, kung naihain na ito, itong 3 counts of murder, ganyan, o yung crime against humanity, ang isusunod agad yan, kasi nga wala siyang depensa eh. Ang isusunod agad yan ay yung mga kasamahan niya, sila Bato de la Rosa. Yun po, o yung mga enabler niya, o yung mga katuwang niya sa pagpatay. Yan po ang susunod na dyan. At mas, kwan po yun, mas, kasi ito si Duterte, ilan na ba ito? 82 na ata ito, 82. Oh, ay medyo kwan na yan. May edad na po yan o may katandaan na po yan. Ay yung mga kasamahan niya, yung mga enabler niya, oh, baka nasa 60 lang, line of 60. Kaya palagay ko, yun ang magdudusa. Kasi ito, kung maparusahan man ito, baka hindi pa nga abutin ang sentensya eh. Yan po ang nakikita ko dyan. Pero mahirap na makabalik yan. Mahirap na. Dahil nga doon sa mga deklarasyon niya. Opo. Oh. Yung pag-amin niya. Oh. Parang china-challenge pa nga niya eh. Ang gobyerno ng Pilipinas eh. Noon eh. Pati itong ICC. Oh. China-challenge niya. Oh, ay siyempre kung ganun ang deklarasyon niya ay mahirapan po na bigyan siya ng pabor, hindi ba?
Ipagtanggol na lang niya ang sarili niya. Ganun na lang po yan. At kung talagang tiwalang-tiwala siya, hindi ba? O talagang paniwalang-paniwala siya na tama yung ginawa niya, adi ilaban niya. Oo, pinatay ko sila para gumanda ang bansa, yun ang ilaban niya. O, pero hindi eh. Magsasalita siya nang siya ang pumatay, pero hindi naman niya sinasabi sino yung pinatay o kailan, o ay alam din niya na mali yun. O, ay pero ngayon na nakakulong na siya, ay yan nga ang kwan natin ngayon, 3 counts of murder si Digong, mahirap na makabalik. Ngayon ay magbibigay po ako ng mga Bible verse para isusugan natin na mahirap na talaga. Mahirap niyang takasan yan, mahirap na siyang makabalik. O ang pagkaintindi ko po dyan eh, kwan na eh, yung wrath of God na yan eh. Opo, dahil minura niya ang Diyos eh, hindi ba? O sinabihan niya ang Diyos, yung gumawa ng langit at lupa, sinabihan niya kasi nga, bakit daw may ahas eh? O bakit hinayaan ng Diyos na may ahas doon sa creation? O yun eh. Kaya nga ang sabi niya ay God is stupid. Napakalinaw po yan. Pero nagmamagaling siya doon. At alam ko po yan, yung ibang pastor may ganyan ding parang idea para ipakita doon sa mga nakikinig sa kanya na matalino siya. Ganun lang po yan eh. Na napakatalino niya, naiisip niya yon. Pero nga ay pag sinabihan mo na God is stupid, ay iba na po yan. Iba na po yan. Hindi ba? I am the Lord, sabi po ng Panginoon eh, I am the Lord, and that is my name, and I will not give my honor to others, sabi niya, or I will not give my glory to others. O, ayan ay minura niya, hindi ba? O, ay may pangako ang Panginoon. I am the Lord, sabi niya, and that is my name, and I will not give my glory to others. O, itinataas kasi ni Duterte ang pangalan niya eh, o ang sarili niya, nung sinabihan niya na God is stupid, itinataas niya. O, at ang nagtataka po ako, sa bagay, hindi na ako nagtataka kasi yung mga nakapalibot sa kanya, pinapasahod po yun ng gobyerno eh. Palagay ko lang ha. O, May sahod yun na nanggagaling sa gobyerno. Kaya tumatawa lang, pumapalakpak. Ay pero, ay malamang kasama sila dyan, hindi ba? Kasama sila dyan. Oh. At ngayon na nga, nakikita natin itong mga huling balita ay baka maubos po yung kwan eh, yung Duterte Senators eh. Oh. Isa-isa. Oh, tingnan natin. Oh, si Joel Villanueva, hindi ba? Kakasuhan na daw ata eh. O si Jinggoy Estrada, hindi ba? O, kakasuhan na eh. O, at itong balita ngayon, medyo malapit na daw talaga ito si Bato de la Rosa na dakpin ng ICC o maglabas na ng pagdakip. Hindi ba? O, hindi nyo ba napapansin? O, yung balak nila na tanggalin si Sotto sa presidente ng Senado, wala nang tsansa yan eh. O, <laughs> di ba? O, ayan na nga ang sinasabi ko na ang kapangyarihan po ay talagang wala naman sa tao eh. Ang kapangyarihan po, power and authority belongs to God. Yan po ang sinasabi ng Biblia. O sige po, ano, at isishare ko lang itong tatlong verse para maniwala tayo na mahirap na pong makabalik yan. O ini-expect pa natin na yung mga galamay niya, yung mga enabler niya, ay isusunod na din dyan. Isa na nga yan si Bato de la Rosa. Proverbs 14:12, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Ayan po nakasulat. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Oh, mayroon daw isang paraan o isang daanan na matuwid sa tingin ng isang tao. Pero yung daanan na yan ay papuntang kamatayan.
Yan po ano. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. At yan nga, ang akala siguro ni Duterte, lalo na nung una, pero in doubt pa rin ako eh, kasi nga ay bakit hindi niya binibigay ang mga detalye nga eh. Ibigay niya ang detalye para maniwala ako na talagang yung pinatay niya ay talagang 100% na naniniwala siya na justified siya doon o gaganda ang bansa. O, pero hindi po eh. Kasi nga nung panahon ni Noah, pinatay na po eh. <laughs> Hindi ba? 8 kaluluwa na lang ang natira. 8 kaluluwa ay kumustahin natin ngayon. Ito po tayo ngayon, ang dami pang korupsyon, hindi ba? Pinatay na po ang mga tao noon. 8 kaluluwa na lang ang natira. Bakit hindi pa bumuti ang mga tao? Ayan po eh. Kasi nga naandun na sa kalooban natin. Naandun na sa puso natin. Inherent na sa atin. O, yung paggawa ng masama. Inherent na po yan. Kahit walang magturo niyan, nagsisinungaling ka ba? Ay oo, ay yan ang kauna-unahan eh. Nagnanakaw ka ba? O ayan. Di ba? O, inherent na po yan eh. O, at saka, yan nga ang sinabi ni Jesus Christ, man commits sin because man is a slave of sin. Dapat maintindihan natin yan. Kaya, yung solution ni Duterte, na papatayin niya lahat ang adik o papatayin niya ang lahat ng masama, patayin na niya lahat. Pero hindi rin titino ang tao kasi inherent na po eh. Pagkasilang niyan, naandun na eh. Paano niyang aayusin ang bansa? Kaya mali eh. Hindi pa? Kaya tama ang Biblia eh. There is a way that seems right to a man, but its end thereof is the way of death. Ayan po, hindi ba? O, gusto niyang, o sige, padaanin na natin. Naniniwala na tayo na gusto niyang gumanda ang bansa, bumuti ang bansa. Pero ang pamamaraan niya, papatayin niya yung masasama. O, papatayin niya lahat. Ay kahit patayin na nga niya lahat eh. Kasi mayroon pang isisilang eh. Hindi ba? At yun na nga ang sinabi ko, nung panahon ni Noah, pinatay na nga lahat ang tao eh. O, natira lang yung 8. O, 8 kaluluwa lang ang natira. Si Noah at saka yung anak niya mga lalaki, Tatlo, at saka yung mga asawa nila, yun na lang ang natira. Oh, bakit hanggang ngayon eh may korupsyon pa? O ay pinagpapatay na, no? <laughs> Hindi ba? Oh. 1 Corinthians 3:19, for the wisdom of this world is foolishness in God's sight. In God's sight, as it is written, He catches the wise in their craftiness. Yan po, ano? For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. Foolishness lang yan. Oh. Basta tayo, nagplano tayo o gumawa tayo na hindi natin isinaalang-alang ang palatuntunan ng Diyos o ang batas ng Diyos o ang kagustuhan ng Diyos, hindi natin isinaalang-alang, gumawa lang tayo ng mga bagay-bagay o nagdesisyon tayo o gumawa tayo ng mga plano, ay foolishness lang yun. Opo, in God's sight. Foolishness. For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. As it is written, He catches the wise in their craftiness. Ayan nga, hindi ba? Yan ang nangyayari ngayon kay Duterte na kunyari siya ay magaling, hindi ba? Siya lang ang makakasugpo ng korupsyon. Kunyari lang yun, craftiness lang nga yun eh. And God will catch him. Ayan po ang nakasulat eh. In their craftiness, God will catch them. Oh. Or He catches the wise in their craftiness. Hindi ba? Nagmamagaling, kunyari lang, hindi ba? O nagmamarunong, o nagmamalinis, hindi ba? O pero foolishness nga yan eh, sa harapan ng Diyos eh. O foolishness lang yan. Galatians 6 verse 7 hanggang 8. Do not be deceived. God is not to be mocked. Whatever a man sows, he will reap in return. The one who sows to please his flesh from the flesh will reap destruction. But the one who sows to please the Spirit from the Spirit will reap eternal life. Yan po nakasulat. God cannot be mocked.
For whatever a man sow, so shall he reap. Ayan po. Kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. Ay, ayan na nga. Paano siyang makakabalik pa yan, hindi ba? O, nagtanim siya eh. O, at ito ang sinasabi ko, kasama yung mga sumusuporta sa kanya, yung mga senador, hindi ba, na pumapalakpak sa kanya, na nakipag-alyado sa kanya. Ayun nga si Bong Revilla pala, hindi ba? O, kaalyado niya yan eh. O ano ngayon? Hindi ba? Nasasangkot na, baka kakasuhan na naman. O. Hindi ba? O. Kaalyado nila yan eh. Kung napapansin nyo po, ano, lahat ng mga kaalyado ni Sara Duterte, nadidelikado po eh. Oh. Gawa ba ng tao yan? Hindi po. Gawa na po ng Diyos yan. Sa palagay ko lang ha. Oh. Hindi na gawa ng tao yan. Gawa na po ng Diyos yan. Kasi nga ay minura ni Duterte ang Diyos, hindi ba? O tapos pumapalakpak sila. At kung ano man ang gawin ni Duterte, sinusuportahan nila. Ayan na nga. Hindi ba? O. Paano nila ngayon matatanggal si Sotto sa pagkapresidente? Ay sila nga ngayon eh, baka nga yung speech ni Joel Villanueva at saka ni Jinggoy Estrada, farewell na po yun eh. Pamamaalam na eh. Pinapag-aralan ko yung sinasabi nila eh, parang naghahanda na sila para sa mabigat na laban. Ayan nga sa kwan, sa yung in-identify na sila. Hindi ba? Paano silang lulusot dyan? Ay lahat ng kamay tinuturo na sila, hindi ba? Oh, lahat eh. Hindi pwedeng sasabihin lang ni Joel Villanueva na handa ako, sabi niya, handa akong harapin yan. Hindi pwede yun. Harapin mo na kasi. Hindi ba? Oo. Hindi pwede yung sinasabi ni Jinggoy Estrada na sinisiraan lang siya. Ay idipinsa mo ang sarili mo ah. Hindi ba? Ang alam ko po dito kay Jinggoy Estrada, yung plunder niya doon kay Napoles, bumaba yun ng graft. At nasintinsyahan din po siya. Aywan ko kung ilan ang pataw na parusa sa graft. Pero hindi plunder. Graft. Guilty siya sa graft. Graft ang corruption. Ngayon, ang ginawa niya, nag-apila po siya sa Supreme Court. Nag-apila siya.
Ngayon, pinababalik pa sa kanya yung, ilan ba yung milyon sa kanya? 150 million ata eh. 100, 175 si Bong Revilla eh. Oh, 150 ata siya, no? Pinababalik po sa kanya. Pero hindi niya ibinalik. At yan ang dapat sabihin natin kay Marcoleta. Hindi ba? Si Marcoleta, ang gusto ni Marcoleta, judgment muna bago ibalik yung pera. Ay ito nga, oh, ayaw ngang ibalik yan eh. Oh, ayaw ibalik hanggang ngayon. Dalawa sila ni Kwan po, ni Bong Revilla. Ayaw ibalik din. Oh. Ay ang katuwiran nila ay si Bong Revilla ata hindi Kwan, hindi siya guilty, pero pinababalik sa kanya. Pero ito si Kwan, si Jinggoy Estrada, guilty po ito sa graft. Pero inapila niya. At hindi natin alam kung ilang taon yan lilitisin. Baka 10 years, 15 years, 20 years. Yan po ang problema sa atin eh. Oh, lilitisin nila ng 10 years. Ay, nawawala na ng gana yung mga tao. O patay na yung mga testigos. O yung mga nakakaalam ng kaso. Hindi ba? Ganun po yan, Marcoleta. <laughs> Hindi ba? Gusto raw sundin ni Marcoleta ang proseso ng batas. Ay hindi naman niya sinasabi ano bang proseso. Oh, hindi ba? Binabanggit ko lang po dahil ito nga mga kabig siya ni Duterte yan eh. Si Joel Villanueva, kabig ni Duterte yan. Si Jinggoy Estrada, kabig din ni Duterte. At saka yung si Bong Revilla dati. Ngayon, ito pong mga senador ngayon, maswerte tayo dahil nagpahinga sila. Ito si Bam Aquino, si Pangilinan, si Lacson, at saka si Sotto. Nagpahinga po yan ng 3 years at saka 6 years. Nagpahinga sila sa pagkasenador o hindi sila nanalo. O, ay maswerte tayo kasi nga ay nagpahinga nga, ay di wala silang <laughs> corruption yan. Kaya dapat talaga sila ang humarap dyan. Kasi kung ang haharap lang dyan ay yung may bahid din ng korupsyon, ay malabo po eh. Oh, kaya wala silang laban dyan. Walang laban sila Jinggoy dyan kasi nga nagpahinga eh. Si Lacson, oh, 3 taon hindi ata, at saka si Sotto hindi eh. Oh, ay si Bam ata, ay, baka 8 na yan eh, 6 na taon na yan eh. Paano mo ngayon isasangkot yan sa korupsyon? No way, hindi ba? Kasi hindi siya nakaupo eh. Oh, sinasabi ko lang po ano na Maliban kay Digong na mahirap na makabalik o mahirap na makarecover, hindi ba? O, makaka-recover pa ba yan? Hindi na po. O, ay hindi naman <laughs> na ganun sa ginawa nila sa impeachment trial na remand, hindi ba? O, remand o return, hindi ba? Ay ito naman, recover ba ito? Makaka-recover? Hindi na. Malabo na. Hindi ba? At ito na nga, pati nga ito mga alipuris niya eh. Ito mga senador po eh. Natatawa na lang po ako sa kanila eh. Opo. Kasi nga hindi nila malaman ngayon kung paano nila sasalagin yan. O, paano nila ipaglaban ang sarili nila. Wala na po eh. Pag Diyos po ang gumalaw, ay walang magagawa ang tao. Pag Diyos ang gumalaw, malamang yung mga tao talaga umiiyak na po sa Diyos eh. Umiiyak na. At kung doon sa mga tao na umiiyak, mayroong isang matuwid doon, didinggin po ng Diyos eh. Oh, didinggin po yan. Oh. Hindi ba? God is near to those who are broken-hearted and crushed in spirit. God is near to those who are broken-hearted and crushed in spirit. This, O God, you will not despise. Hindi niya hahayaan yan. Yung broken-hearted at saka yung crushed in spirit. Oh. Ay kung may nanalangin, hindi ba? Oh, ay malaki talagang problema na yan ni Duterte at saka yung mga alipuris niya. Unti-unti na po silang nachichik eh, hindi ba? Oh. Yan lang po ang ma-share ko sa inyo, ano? At sana sa ating pakikinig po ay may natutunan tayo at dalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa na bigyan tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.